Masaklap naman ang naging ending ng pagbibiro ng isang lalaki sa Sampaloc, Maynila. Napagtripan niya kasing yakapin ang isang tubo na puno ng mga paputok na may sindi. At bago pa niya ito mabitawan, huli na ang lahat. Umaksyon si Trish Roque.
Nakatirik pa sa gitna ng riles sa Sampaloc, Maynila ang tubo ng paputok na ito na ginamit ng mga residente sa pagsalubong sa bagong taon. Ito raw ang niyakap ng kuwarenta y singko anyos na si Ronald Aga Vericio habang puno ng mga nakasinding aerial fireworks kagabi. Kwento ng kaibigan ng biktima, sinaway pa raw nila si Vericio pero hindi ito nakinig.
Minumura pa nga siya ng kapatid niya, umalis ka dyan, malakas yan.
Oo.
Wala.
Tapos wala.
Kasi yung pagyakap niya, nakaganon, and then pagyakap niya, pag sabi ng kapatid niya, umalis ka dyan, lalo siyang, umiyak siya lalo.
Tapos sumabog.
Sabay sabog, bulagta. Akala namin na biro lang.
Akala niya joke.
Oo. Kasi mahilig siya ng ganun eh, magjo-joke. Eh, yung pala totoo na. Wasak na pala talaga yung mukha niya.
Nadala pa sa ospital si Vericio pero binawian din ng buhay pasado alauna ng umaga. Hindi pa tiyak ang klase ng paputok na inilagay sa niyakap na tubo ni Vericio. Pero goodbye Philippines ang itinala ng ospital na paputok na sanhi ng kanyang pagkamatay. Dagdag pa ng kanyang mga kaibigan, palabiro at mahilig maglaro ng paputok ang biktima. Noong nakaraang taon nga raw, nalapnos ang balat nito matapos magsindi at masabugan ng kwitis. Minsan na rin daw itong muntik madisgrasya sa paglalaro ng sinturon ni Judas.
Yung belt nilatag dyan sa rilis na yan, and then yung pinakadulo, yung whistle bomb, di ba?
Oo. Oo.
Hiniga niya yun. Ngayon, pag sindiro, nung kalahati na, bigla ko siyang tinapik. Alis! Sabay, parang gumulong lang, sabay putok na boom!
Ang kanyang tiyahin nanlulumo sa sinapit ng pamangkin, lalo't kasama pa niya ito nang sila'y nagsasaya sa pagsalubong sa bagong taon bago ang trahedya.
Karinig kami ng malakas na impact ng putok. Hindi naman namin alam na siya na pala yun.
Hiling naman ng pamilya ng biktima,
Nananawagan ako na kung maaari, tulungan nila kahit kaunti lang ay yung pamangkin ko na maayos ang libing.
nananatili sa ospital ang bangkay ng biktima habang ginagawa ng paraan ng kanyang mga naulila ang pambayad sa ospital. Umaaksyon, Trish Roque, News five.